Alam mo, RR, wala kang silbi. Simula na nabulag ka, nagkaletse-letse tayo dito. Wala ka talagang kwenta. Tabi nga dyan.
Kuya, alis na po ako. Baka malate pa ako eh.
Sige, RR, ingat ka. Galingan mo sa klase.
Opo kuya, mag-iingat po ako. Gagalingan ko na rin po sa klase.
Kuya Brian! Kuya Brian!
Oh, Allen, ano nangyari sa'yo? Ba't nagmamadali ka?
Si RR po kasi, naaksidente. Dinala sa ospital, San Margarito.
Ha? Ano? Tara, punta natin sa mamo ko! O RR, alis muna kami ng mga tropa. Nakapangako na kasi ako. Baka pag di ako nagpunta, baka magalit pa sila.
Ha? Kuya, alis ka. Alam mo na nga na ganito ako eh. Hindi ako makakailos sa bahay.
Ha? Kaya mo na yan. Pati niready ko na yung mga pagkain mo sa lamesa. Kaya mo na yan. Diyan ka na.
Anong oras na? Wala pa si kuya. Nagugutom na ako. Muna na kaya akong kumain.
O RR, ano nangyari? Huh, wala ka talaga silbi sa bahay. Pati pagkain, di mo kayang gawin. Tabi nga dyan, ako na. Taong to. Alam mo, RR, wala kang silbi. Simula na nabulag ka, nagkaletse-letse tayo dito. Wala ka talagang kwenta. Tabi nga dyan. Handa mo na si RR ng pagkain. R! RR! Aalis muna ako ah. May importante akong asikasuhin.
Grabe ka na kuya sa akin. Alam mo na nga kapansanan ko. Umaalis-alis ka pa. Nabulag na nga ako. Bakit ama? Bakit ako nabulag? Bakit ako ba? May kasalanan ba ako? Dapat namatay na lang ako eh.
RR? Ano sumasagot? Oh, anong nangyayari nun? Ba't umiiyak? RR! Pre, ano bang nangyayari sa'yo? Ba't ka umiiyak?
Tol, wala na akong silbi. Gusto ko na mamatay. Bulag na ako.
Tol, ano bang pinagsasabi mo? Tumayo ka nga dyan. Pag-usapan natin yan sa upuan, tara. Tol, ano ba kasing nangyayari sa'yo? Ba't ka umiiyak sa sulok?
Alam mo, tol, si Kuya na mismo nagsabi sa akin na wala akong kwenta rito sa mundo. Eh bakit? Siya rin naman ah. Wala siyang kwentang kuya. Alam niya na nga nabulag ako. Paalis-alis pa siya dito sa bahay. Mas inuuna niya pa yung barkada niya. Sana, mamatay na lang siya.
Tol, natanong mo na ba yung kuya mo? Ba't sa'yo ginagawa yun?
Basta tol, wala na akong pake kung ano mangyari sa kanya. Sana, mamatay na lang talaga siya.
Tara, tol, upo ka muna. Oo, tol. Ready ka na bang makakita? Ha? RR, dandan mo imulat yung mga mata mo. O ano, tol? Nakikita mo na ako?
Medyo malabo pa eh.
Ano? Ano? Nakikita mo na ako?
Yan, malinaw na.
Yun!
Salamat ah. Kuya Allen, dahan-dahan ka lang ah.
Palimos po.
May pabinasi ako sa motor.
Maawa na po kayo. Palimos po. Kuya.
Allen, teka lang, tigil mo, parang si Kuya yun ah.
Po.
Kuya! Kuya! Sabi na nga ba eh. Ano pakiramdam na naramdaman ko noon? Ang bilis ng karma, no? Sino ngayon walang kwenta sa atin? Pabaya ka kasing kuya. Diyan ka na nga. Sana makarami ka ng ipon.
Tol, sorry tol.
Allen, tara na nga. Nakita ko yung kuya kong walang silbi ngayon.
Teka lang, tol. May sasabihin ako sa'yo.
O ano yun, Allen?
Sa totoo lang, tol, di ka pinabayaan ng kuya mo. Binilin ka niya sa akin.
Bilin, anong sinasabi mo? Hayaan mo siya. Pabaya kasi siyang kuya.
Hindi, RR. Hindi ko kayang tiisin na hindi sabihin sa'yo na yung mata niya, sinakripisyo niya para lang sa'yo.
Sakripisyo! Ano ba pinagsasabi mo, Allen? Eh wala nga siyang kwentang kuya.
Hindi, RR. Ganito kasi yung nangyari.
O Allen, nandiyan ka pala.
O Kuya Brian, bakit po?
Allen, may alam ka ng pwedeng umautangan. Kailangan kailangan ko lang talaga ng pera para sa operasyon ni RR. Naawa na kasi ako sa kanya eh.
Kuya Brian, wala rin ako ngayon. Pero may alam ako. Baka makautang tayo dun. Kay Aling Sandra.
Ah, ganun ba, Allen? Tara, samahan mo ako.
Tara.
Sana makautang ako.
Kuya Brian, ito pala yung sinasabi ko sa yung tindahan ni Aling Sandra. Aling Sandra.
O Allen, gabing-gabi na, anong ginagawa mo rito?
Ate Sandra, may kasama ako. Kailangan niya ng pera para sa operasyon ng kapatid niya. Sabihin mo na, Ton.
Ano, Allen? Mangungutang ka ng pera? Eh, may utang ka pa nga dito tapos magdadala ka pa?
Ate Sandra, sa totoo lang po, ako po'y mangungutang. Kasi nagbabaka sakali lang po ako. Baka may pera po kayo dyan. Kasi kailangan lang po maoperasyon yung kapatid ko. Pero okay lang naman po kung wala po kayo mapahiram sa amin.
Wala akong ipapahiram sa inyo. May utang pa nga to sa akin. Umalis na nga kayo.
Sige po, Ate Sandra, salamat po.
Salamat.
Allen, pasensya ka na kung nasama ka sa atraso ko. Dahil problema namin to. Kaya Allen, pasensya ka na kung nadamay ka.
Ano ka ba, Kuya Brian? Okay lang yun. Basta para kay RR.
Allen, buo na ang desisyon ko. Dahil hindi husto ang hawak kong pera para sa operasyon ni RR. Napagdesisyon na rin ako, i-donate yung mata ko. Kaya Allen, wag na wag mong sasabihin na ako nag-donate ng mata para kay RR.
Sige, Kuya Brian, makakaasa ka. RR, dahil yan ang totoong nangyari.
Ganun ba, Allen? Maraming salamat sa'yo, ah. Kuya! Kuya! Sorry! Dahil pala sa'yo nakakita ako.
R, pabayaan mo na ako, R.
Maraming maraming salamat sa sakripisyo mo.
Pabayaan mo na ako, R.
Kuya! Mahal na mahal po kita!
R, pabayaan mo na ako, R.